Wala pumasok?
Wala, wala, doy.
Ano na inahin?
Pumasok yung inahin.
Ay, doon na. Yari na, bay. Pang alas 4.
Lakas ng ano nito, doy, tsamba.
Tsamba lang to.
Oo nga eh.
Yari na!
Saka may tira din.
14 na naman.
Yari na! Di, pahubog muna. Kasi pag
Pukong na spot.
walang benta, pahubog muna ako.
May pumasok?
Tres eh. Kanya-kanya.
Good.
Tirahin ko na 15 ha. Oh, layo ng 15. Puta, wala talaga.
Malakas ang karambola niya, doy.
Ah.
Yon.
Diba?
Sa'yo maliit ba? Sa akin malaki.
1-3.
Sige.
Sa akin yung malaki.
1-13.
Yun na.
Sabi ko sa'yo ba eh.
Tangina, hayop na yan.
Sabi na, maliit sa'yo. Sa akin.
Spot, spot.
Malaki. May space pa ba ko?
Meron.
May battery pa ba?
Oo.
Parang walang battery na ah. Wala na nga. Ah!
Oo. Lakas ng ano ko ah.
<laughs> Nakadali.
Dali daw tong to.
25 siya, doy. 25.
Tayo na yan.
Ah.
Okay na yan. Wala!
Bad shot.
<laughs> Budget.
Oh, spot, spot.
Ay, na yan. Ah, sinakadali ng ano. Ay! Magkano dali ko ba?
Kadali ka si bay.
Ilan na ako?
Dos pa lang.
25 ka, 25. Ano, medyo magaling yung ano, medyo magaling yung Pablo.
Spot, spot siya.
Ah!
Pero si Christian, may ano yan. Ay, ano.
Oh, yun, magaling.
Ay, ay.
Kita mo na, tumira na.
Yun, magaling.
Spot.
Pumasok.
Ang pasok ni Christian ay 6. Kay Pablo, 24.
Ay, ay, bumalik ka rin.
Kumain ka na dun.
Magkano pusta mo daw?
Mga igan, may pusta daw sila. Sikreto lang nila, hindi nila pinapalatas tao.
Uy, yun, ay! Yari na.
Oh, bakit tumago?
Ah, si Dong.
Bye, spot, bye, spot.
Karini yata, karini.
Op!
Muntik na, bay.
Umispat ngayon yung Christian. Si Pablo naman ang titira. Yan mga igan ha, mga kabiwer sa mga ano yan. Mga veterano man naglalaro dyan. Ang kalaban niya, vlogger yan, si Christian. Christian Pamor.
Puta, na na yan.
Yan ang kalaban ni Pablo. Si Pablo naman isang hamak lamang na
Putang ina na yan.
Ay, mabalik, boy, sek.
Gin Bulag.
Tinbol.
Kailangan mo muna, mo ba yan, boy, sek?
Oh, tinira na siya ni Christian, yung vlogger ng ano. Jun. Yan ang nakahamon kay.
I-memorize mo ba yan, boy, sek?
Yan ang humahamon si Christian Pamor, humahamon kay.
Uy!
I-memorize mo ba yan, boy, sek?
Ay,
Humahamon kay ano, kay Angas.
Ah, wow.
Boy Angas.
Ano ba gusto?
Size to.
Ayan, si Pablo. Eh, kita mo naman, medyo ano, pasensya yung mga kaigan kasi medyo lugon si Pablo.
Boy, check! Kailangan ba yung mamuras yan?
Kulang ng buhok, kunti.
Check! Boy, check!
Pasok pa yun.
Pasok yan.
So, ano yun eh?
Ay!
Plano talaga yan.
Putak! Yan daw. Mga
Tumbok mo lang yung ano, tumbok mo lang yung numero. Matik na. Yun, oh. Oy!
Point check!
Boy, check!
Pasok, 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 pasok.
Kita? Hindi ah.
Boy, check!
Ball na na siya no.
Tuloy pang layo pa. Three.
Talo nga ako man, oh.
Yeah!
Manalo yan.
Yeah! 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 Laga sa tsamba man oh. Laga sa tsamba.
Last ball na.
Boy, check! Magkano ka Magkano po sa mano?
Oh, last ball. Last ball yan, last ball.
Boy, check! Boy, check!
Go! Shoot pa.